next to interpolate is uh, Senator Dante Marcoleta I move uh, that he be recognized Senator Marcoleta so recognized Marami salamat po Ginoong Pangulo Sana po ay okay pa kay uh, Senator Robin na uh, makapagtanong pa po ng ilang bagay sa kalilinaw ng kanyang privilege speech Opo isa pong uh, kaligayahan para sa akin po ang makatanggap po ng katanungan sa atin pong ginagalang Senator Rodante Marcoleta. Kasi ang mga tanong ko, maring hindi mo ikaligaya, sapagkat... <laughs> uh, basta, basta pag wala pong ano, wala nang baha, wala nang buhay. <clears throat> Nangunawaan ko po kasi ang uh, pangangailangan ng mga measures kapag uh, dumarating ang mga sakuna, lalong-lalo na po ang baha, na talagang wala naman pong kinikilalang tao yan o lugar, lahat sasagasaan po niya. Kaya naiisip po ninyo na Maisalba natin ang ating mga komunidad, ang ating mga kababayan kahit sa anumang paraan na mabisa. Yun po ba ang gusto niyo sabihin, uh, Ginoong Pangulo? Opo, uh, Ginoong Pangulo, kasi sa ngayon po, unang-una po sa lahat, maisalba. Kaya nga po tinatawag ko po na isang rescue operation 'to. Pangalawa po, maibsan ang galit na nararamdaman po ng ating mga kababayan. Sa oras po nito, Umuusok ang galit po ng ating mga kababayan at sa tingin ko po kung meron pong napagkakatiwalaan sila na mga katulad po ng kasundaluhan na napakataas po ng kanilang approval rating, satisfaction rating, eh magkakaroon po ng katahimikan na rin ang uh, pag-iisip ng ating mga kababayan po. Uh, tama po yung binanggit ninyo, uh, Ginong Pangulo, ngunit uh, alam din naman po natin na kahit ano pong mga temporary measures ang uh, pwede nating gawin para lang ma alleviate natin yung suffering ng ating mga kababayan, ang tawag nga po nila dyan ay mga palliatives o mga cosmetic measures at kung tawagin ay mga band-aid uh, solutions. Pinakamabuti po kasi na talagang yung pinakaugat ng uh, lahat ng ito kung bakit tayo bumaha ng ganito. At hindi nga natin masyadong makita pa kung gaano lawak talaga nito sapagkat di, nagsisimula pa lang nating tingnan talaga kung gaano talaga karami ang uh, mga dispalinghadong mga flood control projects kung bakit bigla na lang rumagasa ang tubig sa ating mga kanayunan, mga komunidad. At talagang nakita natin lahat ng mga flood control projects na ipundar ng ating pamahalaan ay talagang ultimong nawasak at parang sinagasaan lahat. Ang tinutukoy ko pong ugat, uh, Ginong Pangulo, ay yung malawakan at malalim na korupsyon na nangyayari na mamayani na po sa ating pamahalaan. Kapag hindi po natin ito nasolusyonan, mananatili po tayong umahanap na lamang po ng mga band-aid solutions. Nakatutulong po bakit hindi. Ngunit hindi po natin ganap na napapawi yung pagkamuhi o yung galit ng ating mamamayan sapagkat hindi nagagawa ng pamahala ng kanyang pangunahing tungkulin na nakasulat pa man din sa ating saligang batas. Nakatungkulan po ng Estado, ginong Pangulo, na kailangan pong yung kapakanan po ng kanyang mamamayan ay kinakailangang unang-una sa listahan ng pamahala na dapat po nilang asikasuhin. Tama po ba yung Ginong Pangulo? Tama po. Naniniwala po tayo dyan. Kaya po, kaya po natin na isulat ang, ang, ang akin pong uh, pribleyong talumpati. Sapagkat kapag nanood po tayo ngayon ng balita at nakita po natin at uh, naririnig ko pa nga po na ang magpapatuloy ng mga proyekto, ng mga katulad po ng mga nasirang proyekto, yung mga proyektong guni-guni, ang magtutuloy daw po ay yung parin-paring mga kontraktor. Kaya po ako lalong nagkaroon ng lakas na loob na gawin po itong talumpati na ito sapagkat kung pamimiliin po ako, ha? Kung pamimiliin po ako mismo kung sino dapat ang gumawa nito at magkakatiwalaan ko, eh hindi na po siguro yung mga kontraktor na yun. Kung hindi, ito na po sigurong AFP, COE, na matagal na pong gumawa ng mga proyektor, katulad po ng mga airport. Eh kapag airport po ang ginagawa niyan, ibig pong sabihin, eh matibay po talaga yung mga runway na ginagawa nito mga ito. At, na, na, at sa cost po, ano? sa cost na kung ano po yung budget, eh nakakatipid pa po sila meron pa pong savings, ano? Kaya po nung narinig ko po yon sa balita, sabi ko, ah, siguro naman mas maganda itong aking itatalumpati dahil ito sigurado, number one, ang sundalo, disiplinado. Kapag ka gumawa sila ng kapalpakan, merong kaagad court martial. Merong andyan po kaagad. Talagang mabilis ang aksyon. Dito nga po, gumawa sila ng airport, eh, labing isang buwan lang. Kaya po naniniwala po ako Uh, ginuong taga-Pangulo na ito pong ating uh, uh, talumpati na ito, kapag ito po ay katuparan, magiging ano po ito, pundasyon, pundasyon po ito. Pwedeng sundan ng mga kontraktor sa darating na panahon kapag nagawa na po nila. Ito naman pong ating panukala, ito pong ating uh, sinasuggest ngayon, hindi po ito pang matagalan. Ngayon lamang po ito, habang nagagawa po ng investigasyon, habang nagagawa po ng paglilinis, eh kailangan pong may umaksyon na kagad na mapagkakatiwalaan at sigurado pong matibay ang kanilang gagawin. Salamat po sa inyong sagot, ngunit ay nakala ko rin na kahit gano'ng uh, kagaling, ga, kagano, kahit gano'ng kaseryoso, gano man katapat ang pwede nating uh, gamitin ng mga tao na pansamantalang makatutulong sa ating mga pangunahing suliranin na inaharap ng ating bansa ngayon, talagang kailangan pa rin na mailatag natin ang isang sistema na kung saan ay malinis natin ang korupsyon sa ating bansa. Kasi kahit anong pong, uh, kahit sinong tao, kahit anong uh, korporasyon ang gamitin natin, kahit anong grupo ng tao ang gamitin natin, kapagka ang sistema po ay hindi tama, ay palaging babalik-balik din tayo dun sa mga paggawa na talagang hindi naman katanggap-tanggap sa ating mga kababayan. Kaya po siguro napansin ninyo, Ginong Pangulo, sa una pa lamang na pagsisikap natin na may sa ayos ang sistema natin at kahit papano ay ma-address natin ang corruption, naging tuntunin po natin nung tayo po ay nanguna sa Blue Ribbon Committee na hindi lamang po yung maliliit na tao ang dapat nating uh, matukoy. Dapat sana, pati na po yung malalaki, huwag nating uh, katakutan kung gaano man sila kalaki. Kaya po, kung mapapansin niyo ginong Pangulo, yung nauna nating direksyon ay kung baga tayo'y namimingwit ng isda eh. Apo. Sa pamim pamimingwit ng isda, ginong Pangulo, gagamit po tayo ng pain. Isang maliit na bagay o isang maliit na isda rin. Para sa ganoon, makahuli tayo ng mas malaking isda. Tama po. Apo. Yun lamang po ang paraan kasi hindi man siguro ganap, maring hindi po natin lahat maayos. Ngunit kailangan nating matukoy, kailangan nating makilala. Hindi lamang po kontraktor ang kinasangkapan dito eh. Tama po. Hindi lamang po mga opisyales ginong Pangulo ang may kasalanan dito ng DPWH, maliit o malaki. Lalong-lalo na yung mga tao na nagpasimula kung paano ilatag ang mga pondo nito para sa ganun ay kanilang malustay. Kaya po ang direksyon na tinahak natin, Kinausap natin yung mga ibang mga gustong tumistigo kung sila'y makapagsasabi ng saganang sa kanila ay yun ang pwede lang i-contribute sa pag paghanap natin ng kalutasan hanggang sa ipangako nga natin sa kanila na sa ilalim ng umiiral na batas, ginong Pangulo, meron tayong protection na may bibigay sa inyo kung kayo ay makagaganap doon sa mga requirements na inilatag ng batas kung halimbawa kata kayo'y makapag-apply at kayo naman ay susuriin kung talagang magiging karapat dapat okay kayo, matatanggap kayong uh, witness, halimbawa state witness, ay eh, ganun po yung paraan na nilatag natin kasi hindi po madali na makatukoy tayo ng malalaki. Yung malalaking isda na lalong-lalo na yung pasimuno, yung pinaka mastermind po kung bakit kung bakit naging ganito ang kinahinatnan po ng mga proyekto na dapat sana naging protection po ng ating mamamayan. Napansin po ba ninyo yung ganong direksyon na gino'ng Pangulo? Opo, opo. Ako po'y kasama po ninyo sa direksyon na yun sapagkat naniniwala po ako na dito sa pangyayaring ito, eh marami po talagang, eto po ito, sindikato po ito eh. At yung direksyon po ninyo, eh talagang malaman natin kung ano yung nangyaring sindikato. Salamat po at sana po ay uh, yan din ang maging uh, direksyon natin. Wala po tayong sisinuhin kung saan makapunta o sino po ang uh, hahanapin uh, ng ebidensyang ituturo. Huwag po tayong uh, mangimi, huwag tayong matakot. Ituloy po natin sapagkat ito lang ang paraan. Makilala natin at sana sa lalong madaling panahon po sa pamamagitan ng ganitong pamamaraan ay maihinto na po hindi man lahat Ngunit sana yung karamihan po ng ganitong gawain maihinto po para sa ganon makinabang na naman po ang ating bansa. Sang-ayon po ba kayo sa ganon, uh, Ginoong Pangulo? Opo, sang-ayon, sang-ayon po tayo. Dapat na po talagang mabuwag yung mga yan. Opo. Maraming salamat po, Ginoong uh, Pangulo. Maraming salamat uh, Senator uh, Robin at palagay ko ay eh, idol na rin kita ngayon. Ay, salamat po. Salamat po. Brother, brother.